So yung natira ngayon ay siguro nasa mga hundred fifty or hundred seventy plus na lang yung mga sisiw natin. So sinadya siguro ng Panginoon ito, baka hindi, baka alam niya na hindi natin kakayanin yung gastos ng pagpapakain ng four hundred, uh, na pirasong mga sisiw. Kaya siguro nangyari yun. So ito mga ka-farmers, magtitimpla tayo ng vitamins. Sa umaga natin pinapainom ito. So ito yung ititimpla natin, yung Vitmin Pro at saka itong King's Vita Plus. So ito yung imimix ko ngayong araw na ito. So bali ito yung pangatlong araw natin na pagbibigay ng mix ng vitamins. So fifty fifty percent lang yung ilalagay natin. So ito yung King's Vita Plus. Yan. Haluan natin ito ng Vitmin Pro. Uy, no. So ito yung ipapainom natin mga ka-farmers sa umaga at sa hapon naman yung gamot. So bali pangatlong araw na rin mamaya ang hapon yung pagbibigay natin ng, ah, gamot sa kanila. So so far ay ayos na yung mga sisiw natin, hindi na sila nananamlay. So lahat ay aktibong aktibo na. So ngayon ito yung ipapainom natin sa kanila, alright?
Walang sakit na tumama sa mga sisiw natin mga ka-farmers ay sa mga sisiw lang. So yung mga malalaki nating manok ay hindi tinamaan. So ewan ko kung baka sa inyo meron kayong alam kung anong sakit nun, dahil sisiw lang talaga yung tinamaan. So isa ding rason dun mga ka-farmers kung bakit nagkaganon is baka nadala, nadala ko yung uh, virus ng bakuna dito sa aking manukan. Kasi uh, sabi ko nung sa nakaraan kong vlog na pumunta ako dun sa kaibigan namin, dyan lang sa malapit lang, pumunta ako dun at nagpatulong siya magbakuna. So siguro uh, pagkatapos kong magbakuna doon, yung mga bakuna ay dito uh, tumutulo dito sa kamay ko. Tapos hindi ako nakapaghugas. Tapos yung, yung bakuna pala niya ay medyo may katapangan kumpara nung sa ginamit ko. Dahil yung time na gumamit ako dito ng bakuna yung sa akin, walang available nung walang available nung bakuna na Lasota plus I B o yung medyo uh, magandang klase na bakuna. So yung na-avail ko lang is yung bakuna na Lasota plain, which is hindi gaanong kalakasan. So para sa akin ay isa siguro yun sa dahilan kung bakit yung mga sisiw natin ay tinamaan. Dahil yung bakuna sa mga sisiw natin ay medyo weak kumpara nung sa kaibigan natin na nagbakuna tayo. So ang naging dahilan nun ay pag-uwi ko dito galing doon sa pagbabakuna o pag-immunize sa uh, kaibigan natin, hindi ako agad nakapaghugas ng kamay. So dumiretso agad ako doon sa kulungan ng mga sisiw para magpakain dahil gabi na. So nagpakain ako, nagpainom ng tubig, not knowing na hindi pala ako nakapaghugas ng kamay o nakapagpalit uh, ng damit. So siguro uh, yung bakuna naninikit dito sa kamay ko at nadala ko yung virus, live virus na nasa bakuna. Kaya yun siguro yung dahilan na nangihina o namamatay yung mga sisiw natin. So dinaig yung kanilang bakuna ng bakuna ng kaibigan natin. So yun, um, sa susunod uh, siguro magbabakuna ulit ako. Uh, baka mga sa susunod na linggo. Pero yung bakuna na gagamitin ko ay yung Lasota plus I B na medyo may kalakasan na. So meron ding nagsuggest sa inyo na magbakuna ng Lasota plus Gumboro. So isabay lang yon. So titingnan natin kung merong available dito sa amin. Kasi uh, sa ngayong panahon, Kasi mga ka-farmers, sa ngayong panahon, uh, ubusan talaga ng mga bakuna na available dahil marami talagang nag-i-immunize o nagbabakuna sa kanilang mga manok, especially ngayon, tag-init. So this season talaga yung uh, maraming sakit na darating. So sa init ng panahon, isa ding dahilan yan kung bakit uh, nanghihina yung mga sisiw natin. So maraming maraming salamat na sa mga farmers natin na nagsuggest na uh, yung magbigay ng gamot ng Sulfur Q R at saka yung Tepox forty-eight. So yun yung ginamit natin as of now. At yung vitamins na pinagmix natin. So pinaghalo natin yung dalawang vitamins na King's Vita Plus at saka, at saka yung Vitmin Pro. So so far so good naman. Mga sisiw natin ngayon ay medyo okay na sila. At sana tuloy-tuloy na ito para maka-recover na agad sila sa kanilang pangangatawan. So yung bilang ng mga sisiw natin na namatay ay sumobra sa kalahati ng mga sisiw natin. So meron akong four hundred plus na mga sisiw at siguro konti na lang yung natira dito. Meron na lang ako mga siguro hundred plus na mga sisiw dito. So hindi pa kasali yung uh, last na napisa natin na last batch. So yung first, second hanggang fifth na ikalimang batch na papisa natin, umabot yun ng four hundred plus na piraso. So yung natira ngayon ay siguro nasa mga hundred fifty or hundred seventy plus na lang yung mga sisiw natin. So sinadya siguro ng Panginoon ito, baka hindi, baka alam niya na hindi natin kakayanin yung gastos ng pagpapakain ng four hundred uh, na pirasong mga sisiw. Kaya siguro nangyari yun. Mahirap naman talaga dahil napakarami yung papakainin nating sisiw. So yung nagastos natin na sa isang sako mga ka-farmers na uh, Integra two thousand, hindi aabot yan ng uh, isang linggo sa mga sisiw. So yung nakaraan, yung bumili ako ng, yung mga nakaraang araw o ng makala-, makaraang linggo, bumili ako ng Integra, aabot lang ng tatlong araw, tatlo or apat na araw na pagpapakain, yung madami pa tayong sisiw. Pero ngayon, sa isang araw makakaubos tayo ng sampung kilo na pagpapatuka. So siguro abot yan ng five days na pagpapatuka sa kanila. So ayos lang din at uh, kung ano yung natira dito sa atin, yun na lang yung focus natin at yung iba nating bagong mga pisa na mga sisiw. So ngayon, hindi pa rin tayo nag, uh, breeding. So uh, pinapahinga muna natin yung mga rooster. So next week, uh, magsisimula na tayong magsalang para uh, umpisahan rin kung makapag-produce tayo ng mga fertile eggs at saka makakapisa na rin para dagdag dito sa ating mga sisiw. So yun lang mga ka-farmers, maraming salamat.